Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi po. Magandang gabi, Brother uh, Willie.
Magandang gabi po.
Brother Josel. Ano ginagawa mo na naman dyan? Ano ginagawa mo dyan? Ba't may...
Nasa Twitter po ako.
Ah.
Nagbabasa po ako ng mga tweet.
Ng mga tweet. Tweet ni Nino binabasa mo?
Tweet ni Tyson po.
Tweet ni Tyson.
Bago yan.
<laughs> Sino Tyson? Si Whitney siguro. Whitney Tyson? Whitney.
Simulan na po natin.
Simulan nga natin. <laughs> Nakagulo si Whitney Tyson.
Ah, Brod Pete, ang una po magtatanong ay isang bagong kasapi, si kapatid na Betong.
Bagong? Ah? Oh, sige. Welcome. Welcome sa um, Alien.
Amazing.
Amazing. Ah, Betong.
Opo, Brod Pete.
Ah, bagong membro.
Apo, ayan.
Kasama yung tatay niya.
Apo.
Opo. Ah,
Tatay mo ba yan?
oh, actually, reunion po ito.
Ah, <laughs> reunion.
<laughs> Tay, pakis po.
Ah, dito lang, oh, reunion.
Mag-kiss lang ho kayo.
<laughs> Betong.
Mukhang survivor, mukhang
Opo.
Mukha, mas mukhang survivor tong
survivor din.
Oo nga po eh.
tatay mo. Ayan. Ah.
Mukha po kayong anito.
<laughs> Betong.
<laughs> Opo, Brod Pete, meron po akong amazing question po para sa inyo.
Magandang gabi. Ah, meron. Ah, sige.
May nasusulat po ba, Brod Pete, tungkol sa mga shoplifter?
Shoplifter.
Opo.
Ah, meron akong amazing na sagot para sa'yo.
Ay, amazing ho
Ah.
Ah, dahil amazing yung tanong mo, babasahin natin sa
yan.
Saan po?
sa eleven ninety-five ng price tag. Ha? <laughs> Ito, Betong, ha, pakinggan mo.
Opo.
Everybody, ito, tungkol sa mga, usually, yung mga shoplifter, hindi, hindi lumalakad mag-isa yan.
Ah, ganun po?
Grupo yan. Ha, tsaka gabi, usually.
Opo. Opo.
Para pagod na yung mga sales lady.
Opo.
Mm.
Pero mas ano ron, well, never na mag-solo.
Na mag-isa.
Uh, babasahin natin sa price tag, ha? But everybody look.
Ito po. Everybody look to their left.
Ayan. <laughs> Grupo yan eh.
Mm.
Magsa-shoplift yan. Diretso.
Everybody look to their right.
Ayan. Siyempre, tinitignan yung mga sales lady.
Opo.
Oh, kung may mga bantay, security. Oh.
Mm.
Tuloy.
Ito na. Can you feel that? Mm. Yeah.
<laughs> Nakita mo? Can you feel? Napipil. Kasi dito tinago yung mga sinaplip.
Opo, itinago.
So, napipil nila yon.
Opo.
Mm.
Oh. Sinagot nga eh, yeah, di ba? Yeah.
Opo.
Na, napipil eh.
Mm.
Oh, tuloy.
We'll pay them with love tonight.
Hmm, kita mo?
Ah.
May pera bang involved?
Wala po.
Love, love.
Love lang.
Love.
Oh.
Love lang, di ba? Walang pera involved eh. Tutuloy. Shoplifter to eh, tuloy.
Opo.
Hmm.
Ain't about the cha-ching-cha-ching.
Oh, kita mo?
Ah.
<laughs> Walang pera eh.
Ha?
Walang pera. Di ba yun ang tunog ng ano? Binuksan yung cashier eh.
Oh, cha-ching.
Yung cash register po?
Cash register, binuksan.
Opo.
Chaching, chaching. Ngayon, sinara. Basa.
Ain't about the bubbling bubbling.
Oh, sinara. Bab <laughs> Yun ang tunog no, babling, babling. Pagbukas, kaching, chaching, chaching, chaching.
Cha-ching. Pabling.
Ah.
Sinara eh, walang pambayad eh.
Ah, bubbling.
Babling, babling.
Opo.
Aha.
Oh, tuloy mo.
Forget about the price tag.
Hmm.
Ah.
Nakita mo?
Opo.
<laughs> Actually, yan yung tama eh. Ha?
Alin po?
Price tag. Mali yung, di ba, tayo tag price.
Mhm, mhm.
Oo nga po.
Oh, di ba?
Oh.
O, tingnan mo yung tag price.
Oh.
Ang tama, price tag.
Tag.
Ayun.
Ah.
Kasi yung tag price, yung presyo ng tag yun.
Aha.
Ah.
Ang mahal naman kung one hundred fifty mo eh.
Oo, oo, tama, tama, tama. Oo nga. O, salamat po, Alien.
Alien! Alam mo kasi, alam mo kaya ba't tinawag na tag yan, di ba?
Alien.
Dog tag, ito price tag.
Aha.
Kaya tag, kunyari yung damit, tag. Tag, tag isang daan, <laughs> tag,
Ayun.
Ah.
tag dalawang daan, oh, tag singkwenta.
Oh. Tag, pre.
Ayun, pa kaya price tag. Iba naman yung tig.
Tig.
Bilang yun, bilang. Oh, tig dalawa,
Tig. Ah.
Opo.
tig tatlo.
Ay.
Oh, kaya hindi, kaya tama yung tag.
Ngayon ko lang nalaman.
Di ba?
Alien, alien.
Price tag para sa presyo. Yung tig sa bilang. Pero walang price tig.
Wala po.
Wala, walang gano'n.
Wala po.
Kaya price tag.
Price tag.
Oh, mali yan eh.
Mga mali, ano?
Oh.
Aha.
Tsaka meron pang isang